Oy, fish on. Fish on, mga master. Ating paglilinggan. Ay, sabit. Okay, fish on. Fish on, mga master. Yun. Yun. Fish on. Ay. So ayan, good morning. At ang ating oras ngayon ay alas 6 na ng umaga. So apat kami ngayon. Ayan si Brother Fernan at si Master Ray. At siyempre yung ating admin. Ayan, apat kami ngayon, mga master. Dadayo kami sa may Parola ng Calatagan. Papatid kami dito sa bangka. Alright. Excited tayo kasi napakahaba yung hindi natin pag-fishing. Gamit natin si Kapong, Kapong 702. At saka yung Bulinaw na lure. 6 grams yan, mga master. So ayan, ito yung ating bangka. Ang ating bangkang J-Rouse. Alright. Papatid tayo sa Bahura, mga master, tapos papasundo tayo mamayang hapon. Okay, let's go. Wala na. Uy, fish on. Ang lapit. Tuko. Woo. Okay. Kumalas din si Tuko. Lagumbahan.
Wala na. Yeah. Woohoo! So ayun mga master, nagpalit tayo ng lure. Hindi ko na videoan kanina kasi gawa ng nalubat yung ating camera. Sa unang ano natin, lure. Ito yung nahuli natin mga master, oh. Tatlong one spot snapper. Hindi ko na kuhanan, nalubat. Ang bilis malubat yung ating camera. Tapos itong alon ang lalaki. Kaya laging sabit. Try natin dito. Kailangan fast retrieve lang talaga mga master. Sayang yung unang lure natin. 5 grams lang itong ating gamit mga master. Yung na-donate natin 6 grams yun eh. Try natin itong 5 grams. Grabe ang alon ni habagat. Nagngangali.
Yeah. Woohoo. Strike. May na-strike. Woohoo! Na. Ah, oh, grabe. Ang laki. Uy, strike. Okay. Nako, sabit. Woo! <laughs> Patay, donate na naman. So ayan, mga master, oh. Grabe. Matindi yung alon. Ayan, hagis pa na hagis yung ating kasama. Ayun, si admin. Malapit na rin. Whew. Nakakapagod makipagbanggaan sa alon. Mahina ang kagatan ngayon, mga master. Yung ating isang kasama, yun. Nandun sa kalma. So yun, mga master. Pahinga muna tayo.
Kakain tayo, mga master. Ito na lang, lutang sa ano, ano lang dito sa bato. Taas pa ng tubig, tapos malaki ang alon. Hindi tayo makapurma. So ito lang huli natin, mga master, oh. Apat na piraso. Tatlong one spot snapper. Saka checkered snapper, saka isang lapu-lapu. So mahina ngayon ang kagatan, mga master.